Ama sa langit, pinupuri kita ng buong puso ko ngayong araw. Maraming salamat sa paggising mo sa akin. Maraming salamat sa lahat ng ginagawa mo para sa akin. Panginoon, Ikaw ang pinagmumulan ng aming lakas. Kapag kami ay mahina, pinapalakas mo kami. Kapag kami ay bumabagsak at nanghihina, ang iyong makapangyarihang kamay ay iniaangat kami at pinapanumbalik ang aming lakas upang kami ay pumailanglang tulad ng mga agila. Salamat po, Diyos ko. Nawa'y ipagpatuloy mo po na manatiling ligtas kami ngayong araw at punuin kami ng iyong biyaya at pagmamahal. Amen.